Mga kabutcher, ito pala yung beef top sirloin na galing sa New Zealand yan. Silver Farm yan mga kabutcher. Ayan. Grass feed. Gagawin ko siyang parts. Kaya panoorin nyo mga kabutcher. Buksan ko muna siya mga kabutcher. Okay? Yan. Bali itong ano na to, beef top sirloin mga kabutcher, magiging tatlong parts siya. Gagawin ko magiging tatlong parts. Punasan muna natin kasi may ano na siya. Yan. Unang tatanggalin ko dito na parts mga kabutcher ay yung ano niya, picanha. Dito naman, may ang presyo namin dito, bali hindi namin na ano siya eh. Yan. May joint yan mga kabutcher. Bali ito yung picanha niya. Picanha tawag, pero sa amin top sirloin pa rin yung nilalagay namin sa presyo ng display. Yan mga kabutcher. Bali yan ang parts ng ano. Trim lang natin para kasi mataba eh. Tanggalin natin yung taba niya mga kabutcher. Bali yan ang isang ano, parts ng ano dito. Yan, kunting linis-linis lang mga kabutcher ha. Yan. Pag in-slice pala namin yan, bali ganyan ang proseso niyan mga kabutcher pag in-slice yan. Yan mga kabutcher. Ganyan ang style ng pan-display namin. Kaya mamaya pakita ko ulit yung sunod. Ito naman, tatanggalin namin yung rump medallion. Didiretso ko na siya i-slice mga kabutcher. Ito yung joint, may joint to dito mga kabutcher. Bali, didiretso ko lang siya ganun. Parang maging kaya ano siya, medallion siya mga kabutcher. Yan. Bali yung joint niya, ito na siya naging kabuuan. Napakalambot dito na parts dito mga kabutcher. Tanggalin natin ito yung mga sabit-sabit niya mga kabutcher. Para maganda yung ano niya, karne niya. Yan na mga kabutcher. Linis-linis lang yan. Yung mga ano niya, ligaments, tanggalin. Para na siyang tenderloin niya mga kabutcher. Kaya napakalambot nito mga kabutcher. Sarap din ito yung steak. Yan, ganyan din kami maghiwa niya ng medallion mga kabutcher yan. Parang tenderloin siya. Napakalambot niyan mga kabutcher. Yan, kita niyo yan? Ganyan kayo maghiwa niyan mga kabutcher. Yan ang rump medallion. Bali galing siya sa rump medallion mga kabutcher.
Yan. Bali, yan na yung mga parts niya mga ka-butcher. Okay, pakita lahat. Ito naman yung rump na. Trim din natin siya mga ka-butcher. Para maganda yung pagkahiwa niya. Tanggalin yung taba kasi nga ayaw ng mga taba-taba eh. Yan. Bali, naging tatlong parts yung kabuuan niya, yung beef top sirloin niya. Yan, kita niyo yan mga ka-butcher. Yan. Tapos dito pa, kasi may ano pa dito eh. Yan, bali, trim muna natin yan mga ka-butcher dito. Tapos slice na natin siya mga ka-butcher. Kita niyo yan? Ganyan na yung itsura niya mga ka-butcher. Ang lambot din na parts ng baka yan mga ka-butcher. Kaya, bali yan ang total niya. Ito kabuo, ang buo lang siya. Ito yung picanha, ito yung medallion. Kaya, yan ang bali parts lahat. Ronaldo Deca, oras ba? Udah pichi jauh. Okay.